Hello, hello guys. How are you all today? Uh, it's Merlo Torrijas, aka Boholana U S A, and welcome to my vlog. So guys, uh, <clears throat> dito na pala kami ngayon sa bahay sa Tennessee, sa bahay ni Richard. So wala na kami sa Las Vegas. So Sunday pa kami nakarating dito, Sunday ng hapon, pero hindi ako nakapag-vlog ng almost a week kasi nagkakasakit kaming tatlo. Ako, si Jacob at saka si Richard. At ngayon ay hindi pa kami masyado talagang naging okay, pero mas okay-okay na kaysa mga nakarang araw kasi si Jacob talaga ay dinala namin sa ospital. <clears throat> Siya kamain, kasi mainit na mainit siya at ang, ang heart rate niya ay tumaas. So ngayon guys, ang mga tomato ko ay nag-freezing. So, uh, anuhin ko siya. Uh, ano yun? Harvestin ko siya. Saan yung anak ko? Yan. Yung anak ko, magulo yung bahay guys kasi si Jacob ay pinabayaan ko lang siya dyan maghiga-higa sa bed kasi ano, <clears throat> bayaan ko siya para makagalaw-galaw siya dyan. So, punta na tayo sa labas guys. At dito lang naman sa harap ng bahay para kung good weather na, malinisan na ito ni Richard. Nag-freezing na yung mga ano ko. Stop na, stop, stop. Nag-fill up ang lips ko. Hindi pa kasi kami talaga totally na ano guys, na okay. So, next stay there na. Yung mga kukunin natin guys, yung mga tomatoes ko. Kukunin natin sila. Kasi nag-freezing na. Harvest, harvesting tayo guys. Hindi naman siya eh, masasabing talagang napaka. Yan, harvest tayo guys ng ating tomatoes. Yan o. Oh. Harvest tayo ng ating tomatoes. Kahit hindi pa siya hinog. Pero nag, <laughs> nagiging frozen siya guys. Kaya kukunin na natin sila. Maganda ang ano. Hindi masyadong malamig. Hindi din masyadong kawawa naman na guys. Oy. Ano talaga, namamatay na oh. Mga maliliit. Kinukuha ko na lang yan kasi oh, talagang ano, ang daming ano, green tomatoes. Green tomatoes. Yan, kinu tapon na natin ito. Yan. Putulin natin guys para malinis-linis. Tsaka mag-ano siguro ako ngayon ng Christmas decoration kunti.
A big.
Ayan, mga tomatoes. Ito ay tanglad guys. Ito, lemongrass.
A big fish.
Hmm. Huh? <laughs> Are you okay? Stay there, okay? Stay. Buti nagiging okay na kami, guys.
Mm. Mm.
Late kasi ako nagtatanim kaya ano,
A bigger fish.
late akong nagtatanim guys, kaya yung mga pananim ko late din siya na nabunga. Ah.
Guardian is the pig. The pig. Duck. Duck. Duck.
Nahulog-hulog na yung iba guys, oh.
Ah.
Nahulog na yung iba. Mm. Kita, kita na bang puwit ko? Lumayas ng anak ko. <laughs> Na-frozen na talaga siya guys. Kukunin ko na lang. Baka ma-okay pa ito. Bigay ko ito kay Granny. Kawawa. Ah, kawawa siya. Kahapon guys, napakalamig. Maaga ang winter kasi ngayon. Noon, minsan December, hindi pa masyadong malamig. Ngayon, maaga ang winter. Ilang buwan na naman itong tiisin guys, ang malamig. Yung iba hindi na mapakinabangan guys. Kasi masyado siyang ano, soft na. Marami pa ito guys. Oh. Marami pa siya. Hanggang dyan. Oh. Marami pa. So, continue tayo sa ating pag-harvest.
Maano na siya guys? Soft. Pero pwede pa yan. Hmm, mga na soft na. Marami nalalaglag sa lupa. Marami nalaglag sa lupa guys.
Okay. The funny noise. The funny noise.
Wala guys, oh.
The funny noise.
Ha? Tomatoes. <clears throat> Nagagalit kaya si Richard sa akin ito. Kasi tinanim ko dito at hindi niya nalinisan. Kaya next year hindi na ako magtatanim dito. Yan guys. Mag-ano na tayo. Isusort na natin ito dito. Ay nako. Stay na ka. Maganda ang weather. Kaya ang sapatos ito ni Richard. Kaya mag-sort tayo dito guys. Maglalagay ako ng decoration dito sa labas ng bahay. Kasi na napaka-soft. Tapon natin itong iba. Ay nako. Napaka-soft niya. Frozen. Wala talaga akong ibang sinasabi guys, no? Magamit pa kaya ito? Nag-ano man sila, ay nabasti ang namutok. Pwede pa kaya ito? Namutok man. Yung ma-frozen ka guys ba? Namutok siya. Hindi na yata ito pwede. Iwan ko. Yung iba hindi naman masyado. Katulad nito, oh, firm pa siya. Pero yung iba namutok na. Siguro yung overripe. <coughs> Yung overripe tapos na
Zero, no, five.
<coughs> na overripe guys, tapos na frozen siya. Kaya siguro maglalagay ako ng lights labas ng bahay. Kunin ko yung mga decoration doon sa baba. Yan guys. Ito maganda pa siya. Oh, ano na nga eh, soft nga din eh. Pero hilaw. <coughs> Soft. Frozen.
Wow, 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 wow,
Si Chico. Ay, may, meron pa pala doon, guys. May tomatoes pa doon. Hilaw. Kunin natin. Oh, mama. Stay, stay!
Day one, two, two tomatoes. Tomato, tomato.
Yeah.
Two tomato. One
Stay away from that tomato, okay? Let's go.
tomato, tomato, tomato.
Go, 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 go.
All done.
All done na, all done. Mama get another one. So, let's go na, guys. At tatapusin na natin itong video na ito. Go!
Sinabi ni Raffy Tulfo, hindi wish ha, threat.
Bye-bye.
Pwedeng may lusot siya dyan. Sabihin niya, yung threat na natanggap niya ay hindi galing kay Tulfo, galing sa iba. Pero sinasabi niya na nakatanggap siya ng threat because of sinabi ni Raffy Tulfo. Tuloy.
Threats na sinesend po dun sa mobile number namin.
So, kukunin natin yung ibang tomatoes, guys, at maglinis ako dito. Yan. Hmm. Maglalagay ako ng mga decoration dito sa bahay, guys. Pang Christmas. Magtayo yata siguro ako ng Christmas tree ngayon. Parang okay-okay na yung katawan ko eh. Hindi ako higa ng higa para hindi ako magkakasakit lalo. Bye guys! Thank you for watching. Pasensya na kayo sa vlog ko. Parang may ma-upload lang.